Hello po, good morning sa inyo. Kumusta po kayo? Kung hindi po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa akin, mag-like at mag-comment. Ngayon araw pong ito, mapunta po ako sa San Vicente. Magbibili po ako ng cat food kasi wala na pong pagkain itong mga pusa ko. Kaya, ayan po, papunta po ako sa San Vicente. Mag-isa lang ako, wala akong kasama. Pero, laging nakahanda ang aking camera. Ayun oh. <laughs> Ang ganda po ng aking camera. Tingnan nyo, di ba? Oh, malawak yung nakukuha ng camera ko. Hanggang dito, hanggang dyan sa ano. Kasi hindi po cellphone ang gamit ko. Ito po ay hidden camera po. Nilalagay po ito dito sa ano, sa likod ng ano, ng e-bike. Pwede din po ito sa unahan. Oh. Para nakita yung mukha ko pag sa unahan. Sa ngayon, dyan muna po sa likod. Oh, para nakakita ko yung ano, yung unahan siya. Oh. Nandito na po yata ako sa may sentro ng San Vicente. Sentro na po yata ito. Malapit na ako sa may tindahan po ng cat food. O ayan, tindahan na po ng cat food. Bababa na ako. O, nakabili na po ako ng cat food. Ayan, pauwi na po ako nito. O ayan po. O, o diba ang ganda? Lawak ng nakukuha ng camera ko. Ayan, mariko na po tayo. Mariko-riko siya. Left to the right, to the left, to the right. <laughs> Ayan, pauwi na ako niyan. Diba, ang ganda. Meron kasi nangharang na red eh. Ribbon kasi yan. May ribbon dun sa anong um, nakalagay eh. Kaya nililipad yung ribbon na tama dun sa camera. Ano ba? Yan. Kaya susunod, alisin ko yan. Ribbon na yan eh. Dagang harang kasi siya. Ayan, saan na ba ako? Saan na ba to? Hmm. Sa may saan na ito? Doon sa may Lumina na yata to. Saan na ba to? Hindi ko matandaan. Basta yan, pauwi na rin ako. Ay baka oo, sa may Lumina yan. May harang kasi eh. Ah. Oh, ayan oh, may kotseng puti. Ay, hindi pa to sa may Lumina. Doon pala ito sa may Kinarala. Ayan kasi yung kotse eh, na matigil. Oh, ayan. Opsi, opsi.
O, ayan po, papasok na ako sa bahay namin. O, ayan po. Ayan, dyan po. Malinis, di ba? Ayan, dyan ang bahay ko. Malapit na. Pinagrass cutter ko pa po yan. five thousand yung gastos ko sa pag-grass cutter. Ayan, dito po ang bahay ko. Ayan, o, gagarahe ko na siya. Diretso na siya sa garahe. O, ayan. Diyan ang garahe niyan.
Dito na si Mama.
Uh,
Oh.
baba na. Sana yung cat ko. Yung cat ko, nasa na?
Ay, napagod.
Aso ba yan eh? Yung cat, nasaan? Ayan, ayun.
Tapos na ang pag-video.